Ang East Nueva Ecija District 1 ay ang unang bahagi ng dating East Nueva Ecija na bahagi ng Area 2, na kung saan ito ay binubuo ng nasa 7 iglesia at 3 company pa lamang. Sa kasalukuyan, ito ay masiglang pinangungunahan ng aming district pastor na si Pastor Dory Mali.
Iba't ibang mga programa ang ipinatupad sa buong distrito sa simula pa lamang ng taon at sama-samang gumawa ang bawat iglesia para sa malawak na gawain sa bukirin. Ang krusada sa mga pangunahing distrito ay hindi napapatid dahil sa masisipag na kamanggagawa ni Jesus at sa mabuting paggabay ni Pastor Mali. Ilan lamang sa mga ito ay ang Iglesia ng Palayan, Ligaya, Kamias at San Jose.
Sa kasalukuyan ay may 25 bagong kaluluwa ang tumanggap kay Kristo at naging bagong miyembro ng aming distrito.
At nitong nakaraang March 22, 2025 ay nagsanib puwersa ang mga kabataan ng East Nueva Ecija 1 and 2 upang magsagawa ng Global Youth Day sa barangay ng San Jose na kung saan ay may gagawing pangangaral sa mga susunod na araw. Masaya at masiglang nagsama-sama hindi lamang ang mga kabataan kundi pati na rin ang ilang mga lider ng iglesia sa buong distrito at nagpamigay ng mga babasahin. Binuo din ni Pastor Malit ang District Core Group na may layuning manguna sa lahat ng mga gawain sa buong distrito. Hangarin ng grupo na ang bawat kasapi ng simbahan ay maging aktibo at makisangkot sa mga paglilingkod sa ating Panginoon.
Maraming salamat, North Cornerstone Foundation Incorporated, mula sa Palayan SDA Church. 2025, a community transformed!
Halina't sulyapan natin ang mga ilang piling nagdaang gawain sa aming distrito.
Tunay lamang na walang imposible kung ang lahat ay nagkakaisa, walang maliit na gawa kung may pananampalataya, at ang bawat kaanib ay nagdarasal, gumagawa, kumikilos, buhay at nagpapatotoo. Mula dito sa Iglesia ng Palayan, ako si Pancho Sagum at ito ang aking ulat para sa Harvest 2025.